Alam mo, naiintriga talaga ako sa ano mo, tsismis mo na yan.
Huwag ka maingay.
Alam mo naman ang favorite ko yung tsismis eh.
Ako, lalandi na naman yan. Ang aga-aga.
May sinasabi po kayo, ate?
Ay, good morning, Eden.
<laughs>
Ang ganda-ganda mo naman ngayon. Posturang postura. Kasi napunta mo?
Ay, hindi po ba halata? May bag, oh. Pupunta ako ng school.
Ah, school! Kolehiyo ka na?
Opo. Ay, ate, akala ko updated kayo lagi. Opo.
Hindi.
College na ako. Tsaka kung hindi nyo alam, scholar ako. Tapos nasa Dean's List din.
Ah, scholar, Mare, scholar.
Mm-mm.
Totoo ba?
At saka yung sinasabi mo pong lalandi, ay hindi po ako ganun. Kasi po, may pangarap ako sa buhay. Tsaka, for sure, hindi rin ako lalaking chismosa.
Ah.
Ang dami mo namang sinabi.
<laughs>
Alam mo, mag-aasawa ka rin ng maaga. Sayang pera mo. Kung ako sa'yo, huwag ka na mag-aral.
Ay, tama ka dun, Mare. Tama ka dun.
Ah,
Kita mo yung anak ko, hindi ko na pinagkolehiyo. Kasi mag-aasawa din naman, sayang pera ko. Huwag na lang, kaya ikaw huwag ka na mag-aral.
Mm.
ganun po ba? Kaso po, hindi naman ako nagmamayabang. Ayun nga po, free ako sa school kasi scholar ako. At saka may kaya din po ako.
Diyos ko, tignan mo nga itsura mo, oh. Parang feeling mayaman ka masyado. Ikli-ikli na suot mo.
<laughs> Ah, sige po mawalang galang na po. Baka malate ako eh. Ako pa naman yung inaasahan sa school namin. Sige po, patuloy lang kayo dyan ha. Akala ko ang mga association dito sa subdivision. Bye!
Che? Diyos ko, Mare, alam mo ba? Sabi sa'yo, ayan, tignan mo. Tignan mo, abangan mo.
Kaya,
Ibang lalaki na naman ang kasama niyan. Alam mo ba kahapon, kulay pulang kotse, yung nagbabala. Kita mo ngayon.
ha? Talaga, Mare?
Kulay asul.
Alam mo, di na...
Tignan mo, sabi ko sa'yo eh.
Ay, tama ka nga.
Sabi ko sa'yo.
Ay,
Nako, sigurado ako mabubuntis ng maaga. Napakarengkeng yan.
ha?
Diyos ko, iba-ibang lalaki naghahatid.
<clears throat> Ako po ba yung pinapatamaan nyo?
Uy, Eden, nandiyan ka na pala. Kumusta ang eskwela mo?
Super okay po. Kaso nga lang, ako yata yung pinaparinggan nyo talaga eh. Nag-iba yung mood ko.
Ikaw naman. Totoo naman yung sinasabi ko. Araw-araw nakikita ko, ibang kasama mo lalaki, iba-ibang kotse, minsan nga may motor pa.
Ha? Oh? Ay, nako, iba't ibang tornilyo.
Diyos ko. Alam mo, I'm sure, mabubuntis ka ng maaga.
Ay, panigurado yan.
<laughs>
Oo. Diyos ko. Ano naman itong batang ito?
Teka lang ate ha.
Kaya hindi ka makatulong sa pamilya niyo. Ang landi-landi mo.
Ate, sorry. Kasi nagmumukha kang tanga sa mga sinasabi mo. Ang tanda-tanda mo na, ang chismosa mo po.
Oh! Ako, tanga? Hindi ka lang pala talaga malandi, ano? Bastos ka, panuknukan ka ng bastos!
Eh kasi naman po, yung sinasabi ng iba't ibang kotse at saka may motor pa, eh grabe yun eh. Hindi mo ba alam yun? At saka teka lang, Nagrerenta po ba kayo dito sa pwesto namin? Kasi po, pagkakaalam ko, nandun lang sa kabila yung bahay niyo eh. Dito kayo nag-inuman, ginagawa niyo pang pulutan yung buhay ko.
Eh, masarap eh.
Oh, <laughs> nadali mo.
Tsaka, excuse me ha. Hindi mo rin to pwesto. Daanan to. Kaya wala kang karapatang bawalan kami uminom dito.
Ah, saglitan po ah, kasi alam kong matalino ako eh. Pwede kitang bigyan ng isang parang code name mo.
Ano naman yan?
Babansagan kita.
Ano naman paandar yan?
7-Eleven.
Ano naman 7-Eleven sinasabi mo?
Kasi po, 24 hours kayong open sa mga chismisa.
Ano? Hoy, saksaan ka ng bastos! Malandi ka na, bastos ka pa!
Ay, hindi ako malandi, no? Hindi ako basta nagsasabi lang ako ng totoo.
Palibhasa, wala kang aral!
Mama, ano ba? Tanga! Hapon na, nagiinom ka pa rin tapos inaaway mo pa si Eden.
Hoy, Virgo, wag mo kinakampihan yan, ha? Ayoko maging kaibigan mo yung Eden na yan! Diyos ko, palibhasa iniwan ng maagal mga magulang kaya walang aral, hindi lumaki ng tama!
Tama na nga! Eden, pumasok ka na. Pasensya na.
Napakabastos na malandi pa!
Umuwi ka na doon sa bahay! Tama na yung pag-iinom! Ikaw! Beshi! Beshi, pasensya ka na kay Mama, ha? Ewan ko ba kung ba't ganyan siya. Nai-stress na nga rin ako sa bahay. Alam ko, naiinggit lang yun kasi hindi niya ako kayang pag-aralin tapos ikaw napapag-aral ka.
Eh, bakit naman siya maiinggit sa akin? Eh, sana magtrabaho siya para mapag-aral ka.
Kaya nga,
Hayaan mo na yun.
sorry talaga.
Okay lang yun. Ano ka ba? Mai-stress ka rin sa kanya. O sige na, punta na ako dun. Pagod ako eh.
Sige, thank you.
Thank you ah.
Thank you.
Oh, ate, ba't mukhang bad trip ka?
Eh, Jeboy, sino bang hindi mababad trip? Galing ka sa school, pagod ka, tapos bigla kang sasalubungin ng mga chismosa mong kapitbahay.
Sumusobra na yung mga kapitbahay na yan eh. Teka lang.
Uy, teka lang. Saan ka pupunta?
Susugurin ko, nakaka-bad trip na eh. Lagi na lang silang ganyan eh.
Tumigil. Tumigil ka. Hayaan mo na yun. Huwag mo nang isipin yun. Karma din yun. O sige na. Asan ba si Lola?
Nandun sa kwarto niya, punta mo na lang.
O sige. May good news ako sa kanya. Lola, mano po?
Mm.
Lola, may good news ako sa'yo.
Ano?
Gagraduate na ako ng college with honors.
Talaga?
Oo, saan pa ba ako magmamana? Ito sa'yo, di ba? Tsaka, pinapangako ko, kapag nakagraduate ako, maghahanap ako agad ng trabaho. Sana magandang trabaho para makapag-ipon ako. Tsaka para makaalis na tayo dito sa lugar na to. Ang daming chismosa, lalo na yun si Ayen. Naku, lagi na lang ako pinagpupulutan sa mga kapitbahay.
Nako, apo, hayaan mo na yun si Ayen. Patay na patay sa daddy mo yan eh.
Ewan ko ba? Ano bang magandang gawin sa mga taong ganyan?
Hayaan mo na nga. Hayaan mo na mga chismosang yan.
<laughs> O sige na, magpe-prepare na ako ng dinner.
Sige.
Kain tayo mamaya.
Okay.
Iyo. Eh, kapitbahay ako nila Eden. Diyan na ako nakatira. Anong pangalan mo?
Ah, Francis po.
Ah, atin-atin na lang ha. Nanliligaw ba yung nanliligaw kay Eden?
Apo.
Ah, alam mo, gusto ko lang sana sabihin sa'yo, naawa kasi ako sa'yo. Hindi mabuting babae. Yung si Eden.
Ha?
Araw-araw nakikita ko yan. Iba-iba nag-aatid. Minsan may kotse. Minsan nakamotor. Naku, sinasayang mo lang panahon mo sa kanya. Kung ako sa'yo, naku, tigilan mo na. Mukha ka pa namang may aral. Mukha kang mayaman. Sa'yo ba yung kotse na yon?
Opo, ma'am, sa akin po yan.
Ah, naku, sa atin-sa atin na lang ha. Huwag mo na sabihin nasabi ko sa'yo. Pero kung ako sa'yo, maghanap ka na lang ng iba.
Sige po. Marami pong salamat ha.
Oo, huwag ka mag-alala. Pag may nalaman pa ako dyan, sasabihin ko sa'yo.
Sige po.
Francis!
Oh, Eden. Tagal mo na ba ako ginagago?
Anong ginagago?
Ano ang pinagsasabi ng kapitbahay mo? Kung sino-sino lalaki pinapupunta mo dito?
Naniniwala ka dito? Eh, kabago-bago niyo lang nagkita eh.
Sa tingin mo magsisinungaling to? Tagal mo na akong ginagago. Alam ko na yung totoo. Ito, bulaklak mo. Sa susunod, huwag ka nang papakita sa akin.
Francis! At ikaw 7-Eleven ka. Ano sinabi mo sa boyfriend ko? Siniraan mo ko? Sumusobra ka na ah.
Pinagsasabi mo, wala akong kinalaman sa pag-aaway niyo. Patayo lang ako dito, wala ako, hindi nga ako nagsasalita eh.
Talaga? Estatwa ka lang? Wala kang sinasabi? Alam ko yung ugali mo eh. Napakachismosa mo. Lahat na lang ng kapitbahay, sinisiraan mo ko sa kanila.
Nakaganti din ako sa'yo.
Virgo, <laughs> ewan ko ba dito sa nanay mo? Okay na sana yun. Pinalagpas ko na na sinisiraan niya ako dito sa barangay natin eh. Pero yung siniraan ako sa boyfriend ko, eto, wala na kami. Sa social media, binlock ako lahat ni Francis.
Naku, Beshi. Sorry talaga. Pag nagkaway ka para makausap yung si Francis, pakausap mo ako. Ako magpapaliwanag sa kanya. Sobrang na kasi talaga yung mama ko eh.
Pero hindi ko alam kailan pa si Francis makikipag-usap ulit sa akin o magkikita.
Sige, huwag kang mag-alala. Ako gagawa ng paraan. Alam mo, sa ginagawa niya sa'yo, tsaka sa kahit sino sa barangay natin, ako yung nakakarma eh. Bumabalik sa akin yung mga chismis na ginagawa niya.
Anong ibig mong sabihin?
Beshi, buntis ako.
Ano? Hindi alam ng mama mo?
Virgo! Naku, sinasabi ko na, ba't nandito ka? Sabi ko na dito kita maaabutan eh.
Teka lang po ah.
Di ba sinabi ko iwasan mo na yung babae na yan dahil napakabastos niyan?
Ikaw po yung mas bastos. Tignan niyo, trespassing kayo sa bahay namin eh.
Eh, andito yung anak ko, hinahanap ko yung anak ko.
Ma, tama na!
Ba? Anong tama na?
Sumusobra ka na eh! Sobra-sobra na yung ginagawa mo sa lahat ng kapitbahay natin, pati kay Eden!
Deserve niya yan!
Alam mo ba naghiwalay sila ng magjowa niya dahil sa'yo?
Wala akong pakialam, deserve niya yan! Dahil napakabastos niyang bata niya yan.
Alam mo, ako kinakarma sa mga ginagawa mo eh! Lahat ng binibintang mo sa kapitbahay natin, pati kay Eden, sa akin nangyayari!
Ano sabi mo? Ano ibig sabihin?
Buntis ako!
Gago ka pala eh! Napakawalang hiya mo talagang bata ka? Binibigyan mo ako ng kahihiyan? Ano sabi ng mga kapitbahay natin sa ginawa mo? Nagpabuntis ka? Nakakahiya ka talaga!
Ako pa ba yung nagbibigay ng kahiyan sa pamilya natin?
Oo!
Ma! Hindi, hindi ko ikakahiya na nabuntis ako. Alam mo kung ano nakakahiya? Na ikaw ang nanay ko!
Alam mo po, tama si Virgo eh. Kayo nakakahiya. Kasi po, buong barangay natin, pinagchichismisan nyo.
Ah, ang dami mo sinasabi! Dami mong daldal!
Miss Ayen,
Oh, bakit?
iniimbitahan po namin kayo sa barangay kasi ang dami pong nagrereklamo mga kapitbahay niyo doon.
Ano reklamo?
Maaari po.
Sino nagreklamo?
Marami po eh. Miss Ayen, mas mabuti pa po sumama na kayo sa barangay. Ang dami pong nagrereklamo sa inyo doon.
Ay, wala akong pakialam.
Eh, sir, pwede po ba akong sumama? May reklamo din po ako against sa kanya eh.
Isa ka pa.
Oo naman. Sige na, Miss Ayen, mas mabuti pa po sumama ka.
Ay, huwag mo ako hawakan. Sunod ako.
O sige na po. Ang sungit nito, buwisit.